answer.
Matematika, ang pagtatasa ng mga algebraikong ekspresyon ay binuo mula sa mga constant integer, variable, at ang pagtatakbo ng mga algebraiko o yung pagbabawas, tinatawag natin na subtraction, pagpaparami, tinatawag natin na multiplication, pagdagdag, tinatawag natin na addition, at paghahati, yung tinatawag natin na division. Kaya sa constant integer, yung ito yung mga numero na makikita natin sa isang equation. Magiging positibo o negatibong tanda yung mga numero. At yung variable naman, ano yung mga variable? Ang variable ay tinatawag natin na mga titik o mga letra na makikita natin sa loob ng isang equation. Halimbawa, A, B, C, D, E, at iba pang mga titik na makikita natin sa loob ng equation. Kagaya sa unang halimbawa, dalawang x, bawasan ng tatlong x, dagdagan ng y, o ang katumbas ng x ay sampu at y naman ay pito. Kagaya ng sinabi ko, palitan muna natin ang halaga ng mga variable, yung x at y, na ang katumbas ng x ay sampu at y naman ay pito. Magiging dalawa, paramihin sa sampu, bawasan ng tatlo at paramihin sa sampu, dagdagan ng pito. Susunod ay isimplify ang napalitang halaga. Dalawa, paramihin sa sampu, magiging dalawampu, at negatibong tanda tatlo, paramihin sa sampu, dagdagan ng pito. Sa bahaging ito ay isisolve na natin ang gamit mula kaliwa patungong kanang proseso o yung left to right process. Dalawampu, bawasan ng tatlumpu, dagdagan ng pito ay magiging negatibong tanda tatlo ang sagot.
Ang paggamit ng Filipino sa pagtuturo ng matematika ay isang mahalagang hakbang para mas mapadali ang pagkatuto ng bawat estudyante. Sa tulong ng wika na pamilyar sila, nagiging mas malinaw at naintindihan ang mga abstract o mahihirap na konsepto. Ito rin ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mga mag-aaral na mas maunawaan ang mga aralin na mahalaga para sa kanilang pagkatuto. Bagamat may mga hamon tulad ng kakulangan sa mga terminolohiyang matematikal sa Filipino, ito rin ay isang magandang pagkakataon para paunlarin natin ang ating minamahal na wika. Ang pag-integrate ng Filipino sa pagtuturo ng matematika ay hindi lamang basta-basta pagsasama ng mga salita. Ito rin ay isang paraan upang mapalawak ang kaalaman at nakakagawa ng mas inklusibong edukasyon para sa lahat ng mga nangangarap at nais na matuto. At sa huli, nagiging mas makabuluhan ang matematika bilang kasangkapan o tool sa pag-unlad ng kaalaman at tagumpay ng bawat estudyanteng nais talagang matuto at nangangarap sa buhay.
At ito lamang ang aming pagpapaliwanag ukol sa kung papaano gamitin ang wikang Filipino sa larangan ng matematika. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat!